Good morning mga kalapatid. Ito yung kalapatid natin dito sa loob ng container. Nilabas natin sila sa kanilang breeder area kasi yung kanyang nanay at tatay ay naglalambingan. Kaya yung mga anak muna ay pinapaglaro muna natin. Ayan ang dalawang anak nila, si Bahaw at si Bansot. Tuwang-tuwa naman sila paglalaro nila ay. Ito ang kalapati natin dito sa loob ng container, sa ibabaw ng barko, <laughs> sa gitna ng karagatan. Tuwang-tuwa sila, hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa paligid. Magmula nang sila ay sinilang. <laughs> Magmula sila isinilang, hindi pa nila nakikita yung kanilang kapaligiran. Hindi nila alam na nasa gitna sila ng karagatan. Malayo sila sa kabihasnan. <laughs> Oh, di ba? Hindi nila alam yan kung anong nangyayari sa paligid. Kasi hindi ko sila pinaparonda sa labas. Ayaw ko silang magronda-ronda dun sa labas kasi ayaw ko silang nakikita ng mga opisyal, ng ating mga opisyal dito sa barko, kasi sabihin na naman ay madami na naman tayong kalapati. Kaya yan na lang muna, kahit sila mag-itlogan ay hindi ko na sila pinapadami mga kalapatid. Kinukuha ko na yung mga itlog nila, okay na yan ganyan. Kayang-kaya ko nang linisan yung mga dumi nila dito. Ayaw ko lang nung lumalabas sila dun sa labas, umiipot sila dun sa ibabaw ng barko. Ayaw ko na nun. Kaya dito ko na lang sila pinapakawalan at kayang-kaya ko nang linisin yan dyan. Yan, hala, nandiyan si Kulit. Nasa labas si Kulit. Naririnig niya yung kalapati natin sa labas. Meron pa tayong kalapati dyan eh. Nandyan pa yung ibang mga kalapati na nagsibalikan. <laughs> Yung pinakawalan natin sa malayo, mga nagsibalikan. Kaya nandyan pa rin sila. Hindi pa rin tayo iniiwan kahit papaano, kahit wala silang masyadong makain. Yan lang kagandahan talaga sa mga kalapati, mga kalapatid. Basta mahal na mahal mo sila, mamahalin ka nila kahit na wala ka nang maipakain. Hindi pa rin sila talaga umaalis. Eh, pinabiyahe ko na yan sila sa malayo, pero nagbalikan pa rin.
Talagang dito pa rin sila sa gusto sa barko. Kaya sabi ko kay Kapitan, ay ano magagawa natin? Ay dito gusto ng kalapati. Pagtiyagaan na natin linisin yan. Ano na tayo magagawa eh. Sabi ko kung gusto nyo, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin. Basta ako, ayaw ko yan. Iniisip nyo. Umakyat na sa breeder nila. Mangingitlog na ito eh. Asawa niya, mangingitlog yan eh. Oh. Hayaan ko lang muna yung mga anak niya ay maglaro dito sa labas para pangitlog siya. Kapag concentrate sa kanyang itlog. Inistorbo naman kasi ng asawa eh. Yung asawa niya yun. Inistorbo niya eh. Ayun lang mga kalapatid. Thank you. And ito ang ating update natin kay Bahaw at sa kanyang mga pamilya. Ito ang kapatid niya. Yung lalaki dyan ay ito si ano, yan, si Bansot. Yan ang kanyang tatay. Yan lang. Thank you, thank you. Don't forget to subscribe mga kalapatid. Bye bye.